Good morning mga kumarites! Ito nga pala yung view namin dito ngayong umaga. Dahil nga nasa fourth floor kami ay tingnan nyo naman ang view, napakaganda. Puro bubong nga ng ospital ang makikita nyo, charis. Pero kahit naman papano ay makikita nyo nga yung bundok dito. Paglabas ko nga kanina ay medyo malamig na nga ang panahon. Medyo mahangin na nga rin at ramdam mo na nga din ang simoy ng Pasko. Kagabi nga ay hindi na nga pinainom ng tubig itong aking anak at pinakain dahil nga nagfasting na siya. At ngayon ngang umaga ay kinuhanan nga ulit siya ng dugo para nga sa kanyang sugar at kolesterol. At pagkatapos ng umalis ni ate nung nagkuha ng dugo ay kumain na nga kami. Medyo alas siyete na nga kami kumilos niyan dahil nga malamig. At dahil nga malamig ay tingnan nyo nga ang aking asawa, may paggiling pa ay mamaya ka. Nagpabili nga lang pala ako sa kanya ng pandesal sa labas. Dito naman sa ospital ay meron nga malapit na bakery kaya naman sabi ko sa kanya ay bumili nga ng pandesal. Bumili na nga din siya ng dalawang Eden cheese at para palaman namin. At ako nga ay kumain na rin dahil nga mamaya ay mamamalengke pa nga ako. At mamaya nga ay maglilista na nga rin ako ng aking mga pamimilhin. At pagkatapos nga namin kumain ay may pinanood nga muna kaming pelikula. At nakakatuwa nga itong palabas na ito at ang mga bida nga ay sina Kristine Hermosa. Napakabata pa nga nila dito. Dito nga sa kwartong ito ay may cable na kaya naman marami kang mapapanood na pelikula. Kaya naman ayan, medyo seryosohan na nga ang aming panonood. Tinapos ko nga muna itong palabas bago nga ako umalis. Bago nga ako umalis ay iro-room tour ko nga muna kayo dito sa aming room. Kumpara nga dun sa pinag-alisan namin ay medyo mahina nga ang aircon doon. Dito naman ay hindi ka nga hindi pwedeng magja-jacket at napakalamig. Pero kumpara nga doon ay mas malawak nga iyon kumpara dito. At dito nga pala sa side na ito ay nandito nga pala yung mga gamit namin. Hindi ko na nga inalis yung mga pagkain sa lagayan. At dito naman din sa gilid na ito ay may sarili nga ang C R. Kumpara nga dun sa inalisan namin ay mas maganda nga ang C R dito. At dito nga sa gilid ay may shower na rin at pwede ka nga ditong maligo. Yun nga lang ay hindi nga pwede ako diyang maligo dahil nga naka-aircon na dito sa loob tapos maliligo pa ng malamig. Baka hindi lang ang anak ko ang makonfine, pati na rin ako. Dahil malamig na nga ang panahon ngayon ay hindi na nga rin ako nawawala ng sipon at ubo. Bumaba na nga din ako at dediretso na nga ako sa bayan. Bago nga ako pumunta sa bayan ay dadaan nga muna ako dito sa may H M O sa labas. Dahil napakadami kasing hinihingi nila. Dadaan nga muna ako dito para ma-confirm ko nga kung ano ba yung mga kailangan nila. Pero pagpunta ko nga dito ay hiningi lang ni ate ay yung card nga ng aking anak. Ang ginawa nga lang ay pinicturan nga lang yung card at pagkatapos nga nun ay umalis na nga rin ako. Dito na nga lang din ako mag-aantay sa labas ng tricycle. Pwede naman akong mag-jeep pero gusto ko nga ay diretso na nga sa palengke. Alam nyo naman natamad nga akong maglakad kaya naman magta-tricycle na lang tayo. Pero ang ending nga ay hindi nga rin ako binaba sa palengke. Pero okay lang naman yun dahil dito nga sa dadaanan ko ay bibili nga ako ng siomai dahil yun nga ang pabili ng aking anak. Bumili nga ako ng siyam na siomai at nagkakahalaga nga ito ng ninety pesos. Pero sa palengke nga ay bibili na nga rin ako ng pang siomai at gustong gusto nga nung aking mag-ama. Pero hindi ko pa nga yun magagawa kaya bumili nga muna ako nitong luto na. Pagkadaan ko nga dito sa may palengke ay nakakita nga ako ng ubas at bumili na nga rin ako nitong seedless. Kalahati nga lang yung binili ko dahil hindi naman mahilig si dito. Ay di ang kataasan nga ay ako nga lang ang kumain na rin.
To.
Pero ang pabili nga lang kasi niya ay dalanghita nga daw at saka yung manggang hinog. Dahil yung bata nga yun ay mahilig nga sa manggang hinog.
Dahil
Dati nga ay hindi yun nakain noon. Dahil sabi nga niya kapag daw nakakakain siya ng hinog na mangga ay napapadumi nga daw siya.
dahil duma
Dumaan nga pala ako dito sa suki namin ng manok dahil bibili nga pala ako ng tapang manok. Yung manok nga pala nila dito ay may marinate na.
yung
Kaya ang ginagawa ko na nga lang ay ine-air fryer ko na lang.
kaya gustong gusto nga ng anak ko yun kasi para ka na nga rin nakamang inasal.
May lumapit nga na nagtitinda ng buong paminta kaya bumili nga lang ako ng isang takal.
At
Dito nga sa binibilhan ko ng kikiam ay bumili na nga rin ako ng cheese powder at onion powder. Dahil nga merong fry sa bahay ay ang gusto nga ng aking anak ay yung may flavor.
nakakita nga pala ako ng mangga dito kaya bumili na nga rin ako.
Ang binili ko na nga lang ay itong maliliit. Para isang kainan na nga lang kasama pati buto.
It
Charis. Bumili nga lang pala ako ng pangulam namin na pang siomay at pangnilaga.
Katapos naman nun ay lumabas na nga rin ako at bumili naman ako nitong dalanghita dito sa labas.
Dahil ito nga isa rin sa pabili ng aking anak. Ako na nga ang pumili ng dalanghita dahil mas gusto ko nga ay yung manipis ang balat. Dito na nga lang din pala ako tumawag ng tricycle para nga hindi na nga ako mag-jeep. Hanggang sa amin nga ay singkwenta pesos din. At andito na nga pala ako sa bahay at yung susi ko nga ay naiwan ko nga sa ospital. Buti na nga lang at yung isang susi ko nga ay iniiwan ko nga kay mother. Kaya pala ako umuwi ay maglilinis nga pala ako dito sa bahay. Tingnan nyo naman, napakakalat. Mag-aayos na nga rin muna ako ng aking mga pinamili. Wala din naman akong sinayang na oras at pagkadating ko nga dito sa bahay ay nag-imis-imis na nga ako. Dahil itong lamesa nga namin ay napakadaming langgam. Kaya naman lahat na nakapatong nga dito ay mga pinagtatanggal ko na nga. Dahil nga nung umalis kami ay may mga natira pa nga pagkain dito at mga sausawan. Kaya naman ayun nga yung nilanggam. Iipod ko na nga rin itong aming sopa at winalsan ko na nga rin yung mga ila-ilalim. Igin na nga rin yung lalabas ng ospital ay medyo malinis nga itong bahay. Dahil alam nyo naman ang mga asawa nga natin ay hindi nga natin maaasahan sa mga paglilinis na yan. Kaya naman wala nga tayong no choice kundi tayo nga rin ang gagawa. At itong ang aming sopa ay pinagpagan ko na nga rin at baka mamaya ay may mga langgam na rin. At lahat nga ng mga nakadagmang dito ay pinagtatanggal ko na nga rin. At pagkatapos ko nga dito sa isang sopa ay dito naman tayo sa kabila. Tinanggal ko na nga rin yung mga latag para aking nga mapagpagan. Itong ang ilalim ng aking mga sopa ay lagi na nga rin maraming gabok. Kaya hindi mo nga rin ito maaaring hindi iipod dahil nga maraming kung ano-ano sa ilalim. Nakakita nga rin ako ng sampung piso kaya naman isinilid ko na nga rin sa aking bulsa. Sinilid ko na nga sa aking bulsa baka matira pa ng iba. Pagkatapos ko nga mapagpagan ay binalik ko na nga rin ito sa dati niyang pwesto. Lahat nga ng mga nakadagmang na bag ay sinabit ko na nga lang dito sa aming likod ng pinto. Bago ko nga hagudin ang map ay winalsan ko nga muna ulit para talagang wala nang gabok. Ang sakit naman din talaga sa mata kapag ka nakikita mo makalat ang bahay. Bago nga makonfine si Tuta ay nung umalis nga kami ay napakakalat nga dito sa bahay. Kaya naman sabi ko nga sa asawa ko ay linggo naman ngayon wala siyang trabaho, siya na muna magbantay kay Tutoy. Dahil ako nga ay mamamalengke pa at uuwi muna sa bahay para makapaglinis-linis. Masarap naman talagang umuwi ng bahay kapag uuwi ka nga ng medyo malinis. Medyo malinis nga lang dahil hindi naman ito general cleaning. Pati na nga rin itong higaan ng aking anak ay pinagpagan ko na nga rin para matanggal nga yung mga gabok. Pati nga dito sa kwarto ay nagwalis na nga rin ako at aking ang Map na rin.
Medyo
Medyo madali ang linis nga rin ito para pag uwi nga namin dito ay hindi nga masyadong makalat. Ito ngang nilikom ng aking asawa ay tiniklop ko na nga rin. At yung mga tiniklop ko nga ay pinaglalagay ko na nga rin sa mga lagayan. Dahil naglaba nga ako nung isang araw ay panigurado nga ay marami na naman tayong titiklopin.
dahil bala
Bala ko nga ay kung makakalabas nga kami bukas at maaga kaming makakalabas ay papasok nga ako sa gabi. Dahil ang schedule ko pa nga ay panggabi pa nga ako. At ayan nga, pagkatapos ko nga maglinis ng bahay ay ito namang aking mga pinamili ang aking inasikaso.
at
At sana nga paglabas nga natin ay hindi nga malaki ang ating maging excess.
at
At panigurado nga na yung aking thirteen month pay ay doon na nga lang din mapupunta sa pambayad ng bill sa ospital.
as pero
Okay na nga din yun kaysa naman mangutang pa nga ako. At in case naman na wala nga akong mautangan ay meron naman akong S-loan.
at kaya
Kaya naman salamat na agad Shopee, char. Pero yung kapatid ko nga na nasa Japan ay nag-o-offer na agad na kung wala nga daw akong pera ay magsabi nga lang daw ako sa kanya.
siyempre
Siyempre nandyan pa rin nga yung aking panganay na kapatid at magsabi nga lang ako doon ay hindi nga rin ako pahihindian. Pero sana naman ay maliit nga lang yung maging excess natin para nga hindi na rin ako mangutang.
pero
Naglinis na nga rin ako dito sa aming lababo dahil napakakalat nga din.
Pabalik na ulit ako mga kumarites sa ospital. Naglinis lang ako sa bahay, namalengke. Para in case na lumabas man kami bukas, ay medyo maayos naman ang bahay. Nakapag-imis-imis naman ako. Ito yung mga binili ko, gusto daw ng anak ko ng dalanghita, mangga at siomai. Ito, dala-dala ko. Bumili na lang ako ng ubas na seedless. Kalahati lang. Punta muna ako sa H M O kasi kailangan kong uh, kumuha ng isolation certification. Medyo madami silang hinihingi kasi nga meron tayong card, kaya pupunta na agad ako doon kasi baka half day lang sila. So yun lang.
Pagkadating ko nga dito sa ospital ay nagpunta na agad ako dito sa PhilHealth. Kumuha na nga din ako ng form para nga ma-fill upan na. Dahil nga kailangan natin ito pagka nga tayo ay lalabas na. Nagpunta na nga rin ako sa billing para makapagpa-partial bill. At tingnan nyo naman, dalawang araw pa lang tayo pero ganito na agad yung bill natin. Hindi nyo pala bill, bill ko lang pala, char. Kaya naman mga kumarites, hindi rin talaga biro kapag ka ikay napa-confine. Mas gugustuhin ko na nga na malikot ang bata kaysa naman palaging may sakit. Pagkatapos ko nga kumuha ng partial billing ay umakyat na nga rin ako. Nag-round na nga pala si doktora at ang sabi nga niya ay pwede na nga raw kaming lumabas bukas. At sa bahay na nga lang daw itutuloy yung mga antibiotic na kailangan niyang inumin. At yan lang naman mga kumarites ang ganap natin ngayong araw at bukas nga ilalabas na tayo. At bukas ko na nga lang kayo i-update kapag nga tayo ay nakalabas na. Yun lang naman po. Bye!